Ayun guys, mag-unbox po tayo ng ating rod.
Tapos na.
Guys, fishing rod natin yan guys. Guys, nakapragil pa yan guys kasi ano, kumbaga, special from Fishing Buddy. Ayan guys, from Fishing Buddy. Ayan siya guys. Alright guys, ayan siya. Tingnan natin. Ayan. Ayan siya guys. Nakatali pa siya guys ng ganito guys oh. Para hindi siya naalog. Guys, tinatali pa siya ng ganyan. Grabe yung pagkakabalot niya guys, talagang special. Ayan. Ayan guys, so ito siya guys. Ang specs niya nung rod natin is spinning 8.6 feet. Tapos 2.6 meters, 12 to 30 lb. Wow, malakas to guys, malakas, pangmalakasan to guys. Pero ginagawa ko itong medium heavy. Ay hindi, medium lang, medium. Medium lang ang ginagamit ko dito. Tapos ang, wow, tingnan nyo guys yung ano niya guys, oh, yung lure capacity niya guys is 50 to 120 grams. Pero ang gamit ko dito is ano lang, medium lang. Ay hindi, ginagawa ko lang siyang ultralight guys. Wow, ang pogi guys oh. Oh, pogi ng rod. Tignan natin siya guys. Tignan natin siya. Buksan natin siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan guys oh. Apakatindi guys. Alright. Oh guys oh. Apakatindi. Tigas yung tip guys oh. Ayan siya guys oh. Tingnan yung tip guys. Tingnan yung tip. Ayan yung tip guys oh. Apakapogi. Tingnan natin yung tip. Apakapogi yung tip guys oh. Ayan guys oh.
Galing. Papogi guys, oh. Tigas ng tip. Tigas. Laban to guys sa mamaw. Ito yung guys yung ano niya, yung bottom rod niya guys, handle, yung bottom handle niya. Wow! Ulua Elite guys, Pro. Ulua Light Pro guys, yan guys, so from pioneer.com.ph www. Alright. Shout out kay Marcus dyan, oh. Nandun siya, oh. Shout out! Hey, boy, shout out sa'yo dyan. Oh, tignan mo, pang fishing natin, oh. Oh, tignan mo. Tumutubo yung dila mo, ah. Wow, guys, oh, ganda, galing. Yan. Yan guys, sinabi ko, sabihin ko ulit yung specs niya guys. Nasaan na siya? Yung specs niya dito guys is Pioneer Ulua Light Pro Shore Casting. Spinning siya, 8.6 feet, 12 to 30 lb. Wow, pangmalakasan to guys. Malakasan to. Tignan natin siya guys. Buksan natin yung ano. Napakagaling guys, napakatindi. Ang galing. Oh, ito siya guys, oh. Napakagaling. Ayan oh. From Fishing Buddy Philippines. Ayan siya guys. Ayan siya. Alright. Matesting na natin to guys. Ito yung pinalit ko guys sa ano ko, sa rod ko na ano guys. Yung rod ko na dati, eh, yung nasira, yung naputol pa lang nakaraang araw. Kaya bumili na ako. Kasi tayong mga fisherman, kaya tayong mga angler. Ano tayo guys, pag hindi tayo nakapag-fishing, mahina sa katawan. Ayan siya guys, so mahaba. Mahaba siya guys, ganda. Tamang-tama sa ano natin, sa reel. Ayan siya guys, ang galing. Ang galing siya guys, galing. Galing niya. Galing, ayan oh, Pioneer Ulua Light. Nice, pogi. Wala naman tayong ano, armas. Ito guys. Ayan siya, yung specs niya guys. Yan. Shout.
Adik na adik siya. <laughs> Ay, pati dito. Lolo, lolo. Sana mabali.
Bali, bali, ito yan. Okay, mahina na oh, mahina na oh.
Psst.